Magkano ba ang sinasahod ng isang O F W sa France? At saan din ba napupunta ang mga deduction nito? Kung interesado kang malaman, panoorin mo tong video na to, tapusin mo hanggang dulo. Ako nga pala si Jocel Javier at isa akong O F W na nakabase dito sa Paris, France. Tara, simulan na natin.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit ang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.
Ang minimum wage na sahod ng O F W ayon sa legal contract ay tinatawag na S M I C dito sa France. Ito ay monthly salary ng isang empleyado dahil sa France kada buwan binibigay ang sahod. Hindi katulad sa Pilipinas na fifteen thirty o kinsenas katapusan. Kailangan marunong ka magtipid kasi matagal ka pa ulit bago makasahod pag nagtrabaho ka sa isang kumpanya. Pero pag nagtatrabaho ka ng part-time, ibibigay sa'yo agad yung sahod pagkatapos ng trabaho o pagkatapos ng pinapagawa sa'yo. Base sa naging experience ko, nakapagtrabaho ako sa isang kumpanya kaya buwan akong nare-receive yung sahod ko. Sa minimum salary o S M I C, ngayon twenty twenty-five, nasa one thousand seven hundred sixty-six per month para sa full-time na trabaho na may thirty-five hours sa loob ng isang linggo at seven hours naman sa loob ng isang araw at five days naman sa loob ng isang linggo. Minsan, hindi lang twenty days ang araw ng trabaho mo kasi may buwan na merong thirty-one days sa loob ng isang buwan, pero fixed na yung sahod mo na nakabase sa kontrata para sa mga empleyado. At pag lumampas ito ng thirty-three hours ay magiging overtime na. Ang pinaka-maximum na oras ng overtime ay hanggang forty-three hours lang dahil merong umaabot na hanggang forty-nine hours. At pag lumampas ka dito ay maaari magkaroon ng problema o yung kumpanyang pinagtatrabuhan mo dahil ito ay nakasaad sa kontrata ayon sa batas ng gobyerno dito sa France. Pero kung nagtatrabaho ka sa private o nagpa-part-time ka, walang problema kahit lumampas ka sa oras ng trabaho. Dahil na-experience ko rin na lumagpas sa oras dahil nakapagtrabaho ako sa isang restaurant. Halos buong araw ang trabaho. Six times a week, kaya lumalampas talaga sa oras. Ang ginagawa nila, binabayaran nila yung S M I C na minimum na sahod mo at yung sumusobra na overtime, binabayaran na lang nila sa'yo ng cash. Kung tutusin, ito ay bawal. Pero maraming gumagawa nito, lalo na yung mga restaurant. Kasi ganun talaga ang way ng trabaho nila. Halos buong araw, kaya yung oras lumalagpas talaga sila sa minimum na binibigay o yung nakasaad sa kontrata o sa batas ng France. May gross at net salary. Ang ibig sabihin ng gross ay yung buwanang sahod mo at yung net salary naman, yun ay bawas na ng mga deduction o mga contribution mo sa buwanang sinasahod mo. Usually, nasa twenty o twenty-three percent ang binabawas sa salary mo. Bali kung sumasahod ka ng two thousand, ang marireceive mo lang ay one thousand six hundred. Ang malinis na sasahurin mo sa loob ng isang buwan. Pero kung i-convert sa peso, malaki na yun. Pero syempre, hindi naman pwede yun kasi may buwanan tayong binabayaran. Kagaya ng monthly renta mo ng bahay, sa transpo mo, sa Navigo, sa kuryente, at doon na rin sa mga kakainin mo sa loob ng isang buwan. Bali, cost of living kung tawagin. Kaya dapat marunong ka mag-budget para kahit papano may matira sa'yo o sa sahod mo sa loob ng isang buwan. Pero kung tutuusin, parehas lang yun sa Pilipinas kasi minimum lang yun dito. Mataas na lang yun pag i-convert natin sa peso. Kaya ang mga O F W dito, hindi lang isa o dalawa. Kung kakayanin mo kahit apat, para kahit papano makaipon ka at makapagpadala ka sa pamilya mo sa Pilipinas. Kaya ganun din ang ginawa ko. Pag day off ko, nagpa-part-time ako sa ibang hotel at sa gabi pumapasok din ako sa restaurant. Para kahit papano may matira kasi may mga desisyon akong ginawa na hindi ko alam kung tama o dapat ba. Kaya naghahapit ako sa trabaho. Social benefits. Sulit naman yung mga nagiging deduction o yung kinakaltas sa'yo kada buwan. Libre o subsidized na yung healthcare mo. Kung sakaling magkaroon ka ng sakit o manganganak ka, halos wala kang babayaran. Kahit ano sa magiging operasyon mo, basta meron kang karta vital na galing sa gobyerno at mutual naman na galing sa trabaho mo. At kung mapile mo yung maternity leave mo, maaari mo pa rin makuha yung sahod mo sa loob ng anim na buwan. At libre din ang pag-aaral ng anak mo, kahit yung mga gamit sa school. Base sa mga nakasama ko sa trabaho, kaya karamihan sa ibang lahi dito, nasa apat o lima ang mga anak. Dahil may binibigay na sustento ang gobyerno para sa pamilyang ganito. Kaya kung mas marami kang anak, mas malaki din na makukuha mo sa gobyerno. At meron din binibigay na pabahay ang gobyerno para dun sa mga nagpaplano na dalahin yung pamilya nila sa France. Pero hindi ganun kadali yung kasi mahabang proseso dahil maraming nagnanais na madala rin yung mga pamilya nila dito. Kaya mahabang proseso. At isa din sa mga kinakaltas yung para sa pensyon mo. Kung sakaling magre-retiro ka na sa trabaho o hindi mo na kaya magtrabaho, meron ka pa rin buwanang matatanggap na sustento na galing sa gobyerno. Kasama din sa contribution o deduction yung chômage.
Ibig sabihin, kung mawalan ka ng trabaho, halimbawa magsara yung kumpanyang pinagtatrabahuan mo, maaari ka pa rin makareceive ng sustento na galing sa gobyerno. Dahil kasama ito sa deduction o yung kinakaltas sa buwan ng sahod mo na mapapakinabangan mo sa mga araw na ito. Basta maipile mo lang siya at maasikaso, makaka-receive ka pa rin ng pera hanggang sa mga araw na wala kang trabaho. At kung makahanap ka man ng trabaho, ay magpapatuloy pa rin ang deduction nito dahil ito ay nasa batas ng gobyerno. At syempre dapat qualify ka para magamit mo yung benepisyo na to. Meron ka rin bakasyon o leave na isang buwan sa loob ng isang taon. Pwede mo ring hatiin sa dalawa kung gusto mo. Every six months pwede ka magbakasyon o leave ng two weeks. At depende sa'yo yon. Kung gusto mong gamitin siya ng buong isang buwan, pwede mo rin itong gamitin ng putol-putol, depende sa'yo. Lalo na kung may mga inaasikaso kang importante o may gagawin ka. At pwede mo siyang i-file ng leave, gaya ng ginawa ko. Nag-aral ako ng French sa loob ng tatlong buwan. Bali pumapasok ako ng tatlong araw o tatlong beses sa school kada linggo. At habang inaasikaso ko yung papel ko, kumpleto pa rin yung monthly salary ko. Sa payslip, detalyado ang pagkaka-breakdown ng gross at net salary mo, pati yung mga tax at deduction na automatic na kinakaltas sa'yo kada buwan. Yan ang mga sistema ng sahod mo, kung saan napupunta yung mga deduction o yung mga kinakaltas sa'yo. At yung mga benepisyo na pwede mong makuha na binibigay o galing sa gobyerno. Dahil sa France, napaka-importante ng human rights o kapakanan pantao. Kaya marami dito, mga iba't ibang lahi na naninirahan dito at mga refugee na tinutulungan ng gobyerno. Bakit ko nga ba sinasabi ito? Sinasabi ko to para magkaroon kayo ng idea kung paano at kung saan napupunta yung mga deduction na kinakaltas sa sahod nyo. At kung magkano na lang yung pwedeng matira. Kaya maraming mga O F W dito na hindi lang isa ang trabaho. Basta maging masipag ka lang at matyaga, makakaipon ka kahit papano. Bali hanggang dito na lang. Kung nagustuhan mo tong video na to, baka pwedeng paki-like at subscribe na rin para pagsuporta sa mga susunod na video na gagawin ko pa. At salamat na rin sa pagtapos ng video na to dahil naniniwala ako na ang taong may pangarap hindi magpapaawat. Kaya hanggang sa susunod ulit, salamat.
Kabayan, hindi papaawat, kahit ilang ulit pang bumagsak, ang puso'y di kailanman bibitaw. Pangarap ko, inspirasyon nyo raw. Kabayan, hindi papaawat.